Los Angeles Lakers, bibitawan pa rin si D'Angelo Russell para makakuha ng bagong player bago ang trade deadline. Pero bago yan sa naging laro ng South Bay Lakers kanina sa G League, nagpakitang gilas nga sina Quincy Olivari at Maxwell Lewis na kung saan nagpakita ng NBA caliber performance ang dalawa. Si Lewis ay nakagawa ng 27 points, 5 rebounds at 1 assist, habang si Quincy Olivari naman ay nanguna sa puntos na may 28 points kasama ang 10 rebounds at 6 assists. Mahusay nga ang kanilang shooting, lalo na si Olivari na nakagawa ng 8 out of 19 na tira at 7 3-pointers na nagpapatunay ng kanyang shooting prowess. Marami ang nagsasabi na NBA ready na ang dalawang ito at tila mas maasahan pa sila kumpara sa mga kasalukuyang Lakers players na sina Gabe Vincent at Max Christie. Ayon sa mga eksperto, nararapat lang na bigyan ng Lakers ng mas malaking break sina Olivari at Lewis kung ayaw nilang maulit ang kaso nina Jay Huff at Scottie Pippen Jr. na binitawan lang ng Lakers ngunit ngayon ay naglalaro ng maayos sa Memphis Grizzlies. Samantala, maalat naman ang debut ni Bronny James, anak ni NBA superstar Lebron James, na nakagawa lamang siya ng 6 points, 3 rebounds, 4 assists at 2 steals. Ngunit may mababang shooting si Bronny na 2 out of 9 mula sa field at walang naipasok na 3-point shot sa apat na attempt. Dagdag pa rito, may 5 turnovers din siya na nagpapakita lamang na hindi pa talaga NBA ready ang batang James at dapat na pagbutihin niya pa sa mga susunod na laro ng South Bay Lakers. Samantala, ang Los Angeles Lakers ay laging naghahanap ng paraan upang mapahusay ang kanilang roster at hindi naiiba ang season na ito. Sa kanilang unang 9 na laro, may 5-4 record ang Lakers at nais nilang makipagkompetensya sa mga pinakamahuhusay na team sa liga. Gayunpaman, hindi pa rin sila ang team na nais nilang maging, kaya't malamang na magkaroon ng trade bago matapos ang NBA trade deadline. Isa sa mga posibleng trade ay ang pagkuha sa mga center tulad nina Jonas Valanciunas o Brook Lopez. Ayon kay Jake Fischer ng Bleacher Report, kung matutuloy ito, maaaring si D'Angelo Russell ang maging bahagi ng trade para sa mas malaking sahod ng Lakers. Ang posisyon ng center ay isa sa mga nais ng Lakers na palakasin at sina Lopez at Valanciunas ang mga pangalan na tinututukan ng Lakers. Kasalukuyang nasa ika-26 ang Lakers sa defensive rating. Malaking tulong kung makakakuha ang Lakers ng isa pang malakas na center para makatulong kay Anthony Davis sa depensa. Bukod kina Valanciunas at Lopez, nakatuon din ang Lakers kay Walker Kessler ng Utah Jazz, isang mas batang center at mahusay sa rim defense. Ang mga ganitong trade ay maaring makatulong sa Lakers upang mapabuti ang kanilang depensa at makabalik sa tagumpay. Pero meron naman nagsasabi ng mga eksperto na kumuha na lamang sila ng ibang player na mga free agent upang palitan ang kanilang mga bench. Dahil marami nga daw na mga magagaling din na center ang Lakers na kailangan lang bigyan ng playing time tulad na lamang ni Christian Koloko at Kyler Kelly na maganda ang nilalaro ngayon sa G League. Mas makakatipid nga daw sila dito at pwede pa nilang gamitin si D'Angelo Russell at iba pang bench player upang makakuha pa sila ng isa pang superstar.